Ganun din.
Creative ka lang, maging malikot ang imahinasyon mo.
Sumama po ako sa kanila dahil ganoon nga po ang problema. Hindi na po namin nakaya. Kaya siyempre kami, kailangan din namin magano, kailangan din namin patunayan sa sarili namin na dapat hindi ganun yung pasahod namin.
Kasi yung time na nagkaroon ng parang pagrereklamo, siyempre sumang-ayon kami sa kanila kasi ramdam din namin sila na dapat sumama kami rito kasi isa rin kami sa apektado nito kasi palero din kami. Alam din namin yung naging problema ng sistema rito sa loob.
Nagkaisa na kami na para reklamo na rin sila, ganun. Eh kaso, magreklamo ko man sa kanila, eh siyempre, wala tayong magagawa. Medyo kaya-kaya nila paikutin yung mga maliliit eh.
Nung nawalan kasi kami ng trabaho, talagang ang hirap. Mahirap na naging sitwasyon namin. Parang umaasa kami sa ano eh. Parang umaasa kami noon kung ano yung pwede ibigay sa amin. Kasi ito na lang kasi yung hanap buhay na alam namin kasi ang hirap po talaga maghanap ng ibang trabaho. Lalo kung hindi ka tapos ng pag-aaral.
Oo, masalimuot talaga. Marami po talagang ano. Masalimuot na maraming disgrasya nangyari. Katulad yung mahulog ka sa truck, wala silang ano, masugatan ka, wala. Bibigyan ka lang ng ano, pambiling gamot, galit pa. <laughs>
Kahit pagod na kami, di ba, naka tatlong biyahe, apat na biyahe na kami, pipilitin pa rin kami. Minsan siguro mga isang kinsenas ganun. Siyempre, hindi na kaya ng katawan, bibigay na. Buti sana kung may beneficiarying, o kaya may SS ka man lang, ganyan.
Kulang po talaga sa benepisyo, wala pong benepisyo. Mababa po yung sahod. At saka po ang patrato nila sa mga palero, hindi na ano eh. Kailangan mag-regular ka sa isang truck, kailangan obligado ka bumiyahe. Kahit may sakit ka nga, eh, tatawagan ka pa.
Wala eh.
Wala silang ganong sistema eh. Lahat wala sa kanila eh. Kaya siyempre kami naman, tumagal pa rin naman kami ng ilang taon, nakapagtiis.
Isa pa po yun sa mga problema. Nangungupahan lang po kami. Ang upa namin sa bahay, 2,000. Ilaw, tubig. Eh, pag sumahod po kami, ang pinakamalaking sahod namin, 1,800. Pinakamataas, 2,000 na po yun. Mataas na po yun. Pinakamataas, 2,000. Eh, ano po mangyayari dun sa 2,000 na yan? Kulang pa pambayad sa mga ilaw tsaka tubig. Eh, yung pang-araw-araw po namin, minsan kumikita kami, minsan wala talaga.
Maganda yung naging turnout ng ating profiling kasi madami tayong na-profile ng mga informal workers natin. We identified several individuals who are qualified for the Alagang QC program ng Quezon City. So itong mga to, in-apply na natin sa kanila, in-apply na natin yung kanilang applications, and then nagkaroon na rin sila ng, nabigyan na rin sila nung ayuda para dito.
Po, yung una pong bumaba sa amin po yung PESO po, yung Public Employment Services Office. Si Nanay Opel po kasi nagsama sa akin sa ano. Sabi ko, hindi po ako pwede sumama dyan, Nay, kailangan ko ng ganito. Kasi wala kaming panggastos. So, inano niya ako. Pinush niya ako, sabi niya, sige, sama ka. Kung meron siya, bibigyan niya ako. So,
Ang naghikayat po sa amin nun, mga kasama ko rin na ano, na mapalero, katulad nila Pres Jacob, yan sila nagyaya sa amin na ano yun natin yung ano ng programa ng PESO.
kung natatandaan ko kasi nung nabuo kami nung May 9, 2024, doon po sa may simbahan po ng Lupang Pangako. Hanggang sa nabuo kami doon through PESO, inorganize nila kami.
Nag, ano, lilinis kasi to.
Maraming programa na po yung binigay sa amin tulad po yung Tupad.
Para sa inyo ang tagumpay na ito.
Ang naitulong po talaga na, malaki talaga kasi yung binigay nila sa amin na ano, tulong.
Tapos yung programa po ng DOLE na yung isa pang kabuhayan, yung naibigay na rin po sa mga kasamaan po namin. Isa rin po ako sa nabigyan nun.
Yung sa akin naman, hindi naman, ano, talaga nakatulong po kasi yung panggastos po sa araw-araw, okay naman po.
Sa nakalipas na taon, medyo marami na rin nagbago.
Sabi ko nga sa kanila, ikaw tintis lang kasi buti nga nakakatulong sa atin yung city government, ganun. Kahit papaano, nabibigyan tayo ng konting biyaya ba.
Nung natanggap namin yung mga binibigay sa amin, siyempre, sobrang tuwa namin, tapos naibibigay namin sa pamilya namin. Kasi makikita mo rin yung saya sa kanila. Siyempre, pinapasalamat namin. Siyempre, kung hindi sila nagtiwala sa amin na nung nabuo kami, siyempre, wala rin po kami dito ngayon.
Sa akin eh, masaya kasi sa amin eh, mas lalong dumami yung kakilala, kaibigan, palagayan ng loob. Eh, saka nakakatulong pa ako sa kanila, mga kasama ko, kaya yun po, masaya, masaya na po ako nun.
Yung naranasan namin ito, kasi sigurado naman kami, papaniwalaan kami kasi kwento namin to.
Sana magkaisa kami rito, yung grupo namin sana mas lumaki pa.
Tuloy-tuloy po itong palerong manggagawa ng Payatas. Tuloy-tuloy po yung samahan namin na to.
Ngayon, sa isang maunlad na barangay na to ngayon, hindi katulad dati. Talagang marami ka na makikita trabaho rito. Talagang pwede ka na kahit saan pumunta kasi may park na nga rito eh. Talagang pwede nang gawing tourist. Talagang pwede na ipagmalaki. Talagang hindi na basta-bastang Payatas ngayon.
Marami pong salamat kay Mayor, kay Sir Batoy, sa SSDD, DSQC, sa PESO po. Ayun, local government po, yung sila Kaprascal, yan. Kahit saan po event, nandoon po yan, lagi po namin kasama.
Kay Sir Batoy, salamat sa pagtitiwala, sa pagbibigay ng tulong sa aming mga palero dito sa Payatas.
Ninong na rin po eh. Kasi halos ng ano, niya sa amin, na binibigay sa amin. Mabait po talaga si Sir Batoy, wala po akong masabi.